Tagal-tagal na po ito.
Mga ano, ilang buwan, mga taon o ano?
At may taon na.
May taon na. Nagpa-check up ka sa doktor?
Nung may medical mission, sir, sa Butuan, nagpa-check up ako.
Mm. Anong finding sa doktor po?
Binigyan ako ng gamot yung sabi nila may walang pulmonya.
Pulmonya.
O, pa-high blood.
Ngayon, after umiinom ka ng mga gamot, anong nangyayari? Siyempre, binigyan.
Isang linggo lang naman na yung binigay sa akin na gamot.
Hindi, ibig sabihin, nung binigyan ka, nainom mo, nag-take ka, may pagbabago, wala?
Wala naman.
Wala. Okay. Sa kapwa ko manggagamot, mga tawas-tawas. Nagpatawas ka, anong ano?
Nagpatawas ako noon sa Butulan, sir, sa kuwan, sa anong kuwan doon, sa Bangkal. Bangkal yata yun.
Mm.
Punta natin. Oo. Sabi nila, may kumakapit sa iyo ng kuwan ng gamot.
Anong kumakapit? Anong klaseng mangkukulam?
Yung mangkukulam, sabi niya. Bigyan na lang kita ng anib, sabi niya sa akin, binigyan ako. Yung pulang may nakakuan sa tanda.
Katulad sa akin.
Pero hindi naman gumagaling.
Tapos, hindi gumagaling. Sige. Ano yun natin? Engkanto yan. Hindi ang kulam. Ano yun natin ha? Building team ha? Ulitin ko, lumapit tayo sa Amang Dakila na si Yahweh at sa ating Panginoon. Hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi yung nasa taas. Ang layunin ko, alisin ko yung nilagay sa'yo. Na pa, dito. Oh, diretso lang. Wala kang sakit, doktor? Wala.
Yung wala binigay sa akin, yung pang-high blood.
Okay. Sige, pikit lang ha. Alisin na natin. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Tanggalin mo to ha. Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. O ito kamay. Sige, pababa, pababa. Pababa. Mula ulo, mula ulo. Sige, sige, pababa. Ito na lang gamitin mo. Sige, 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 sige. Nagkakaintindihan tayo. Gagaling na to ha. Ha? Opo, sige. Kapre at duwending itim. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo. Nasagi mo ba to? Nasagi ka niya? Nasagi ka niya? Ha? Nasagi ka niya? Ha? Ha? Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Sige, lubayan niyo tong taong to ha. Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan? Sige, baklas, baklas. Walang kulam to. Engkanto po ito. Sige pa. Bilisan, bilisan. Sige pa. Sige pa, kunti na lang.
Bali nadalapos po ito. Nasagi niya at hindi nagustuhan ng engkanto. Kaya dinali siya. Sige pa, konti na lang, konti na lang, konti na lang. Konti pa. Puh! Konti pa. Paano na lang po ko na isang bagong tubig kasi sa babae ito eh. Inom ka ng inom nito. Ha? Damihan mo.
Isang pitcher pa po.
Hindi, kahit ito na lang po, ito na lang po. Pasensya tayo ha. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa lalaki to. San Ipratri, Sakmek, Atal. Sir, sir, sir. Tara. Patayin natin tubig ha. Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn, Apo Eric sa Zambales, Palawig Zambales kasi ako nang gagamot ito. Si tatay, matagal na pong dinadali ng engkanto. Tay, pag-inom mo, tanungin kita kung lumuwag yung paghinga mo tsaka yung ano. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo po yan, kay Apo Rock. Sa Team Supremo, si Apo Car, Apo Jet. Ano po, may pagbabago? Hinga konti. Meron. Meron. Okay, amen. Ayan po, inalis po natin. Matagal na pala siyang ginagambala. Ang sabi po ng manggagamot ng Botolan, meron daw kumukulam. Actually, wala namang kumulam sa kanya eh. Ang umano lang po talaga sa kanya is engkanto. Kaya tinanggal na po natin. At naway, panalangin po natin ang bawat gamutan natin ay gumaling sila sa pangalan ng Ama at ng ating Panginoon. Yun nga, maraming salamat kay Sis Maika, kay Apo Rosita, kay Mamel Holigario, at babanggitin ko ulit, may memorize ko lagi ang pangalan ng Team Supremo ng Silay City, Bacolod. Muli ako, Team Apo Eric Apo Chalyn, magandang tanghali. Puh!